So ito ay ngayon pa lang ito na nag-umpisang umitlog ulit after na ilang buwan na walang itlog. Bago tayo magpatuloy mga ka-farmers, ito pala yung official Facebook page ko at sana i-follow nyo rin ako dito at kung meron kayong mga katanungan, pwede kayong mag-message dito. Maraming salamat! So ito mga ka-farmers, ito yung mais natin. Yan, mga whole corn po yan. So mapapansin nyo, merong mga itim dito. So yung mga itim mga ka-farmers, yan yung mga mais na nabubulok. So ito sila oh. So yan, merong nangingitim. So ang gagawin natin dito, dahil kung isasama natin ito para ipagiling para gawing bigas, ay masisira lang yung bigas natin dahil malalagyan ng ganito yung mga reject o yung mga nabubulok na mga mais. So ito yung kinuha natin dahil uunahin natin itong ipapakain sa mga manok para naman mapapakinabangan dahil sayang naman kung itatapon ito. So ito, para mapakinabangan, ito ihalo natin sa feeds. So ito na yung na ginamitan ko ng corn sheller. So ang ginagawa dito mga ka-farmers ay papasok natin ito, ganyan. At kusa na lang kapag pinaikot natin ito, kusa na lang nalalaglag itong mga grains ng ating whole corn. Dahil kung kakamayin natin ito, medyo matatagalan tayo. So kaya gumamit tayo ng ito, corn sheller, para mas mabilis matanggal. So meron ako dito, siguro abot na ito sa 2 or 3 kilo. So idadagdag pa natin ito. At ito yung i-mix natin sa patuka sa ating mga manok. So kahit ganito ito mga ka-farmers, marami pa ring sustansya ang nandito. Dahil hindi naman bulok lahat. So meron pa namang whole corn. So para mapakinabangan, ibibigay natin sa ating mga alagang manok. Papakain natin sa kanila. Alright. So tatapusin lang natin ito. So ito na yung mga mais na natapos na nating matawag dito sa amin ay malubo. So kulang pa ito sa bilad. Yan. Kulang pa sa bilad yan ng araw. At pwede na yang ipagiling. So meron akong binilad doon sa labas. So ito yung nauna nang naibilad ko.
So yan, oh, hindi na natin ito ipapakain sa mga manok. Ito yung gagamitin natin para maging bigas at makakuha dito ng corn bran sa mga grains na ito. So yan, abot yan ng, kung iipunin yan, isang malaking sako puno. Meron pa tayo sa labas. So ito naman, ito yung mga tinatawag na pakul. So magagamit pa rin natin ito mga ka-farmers. Ito ay hindi maitatapon natin dahil pwede natin itong gawing panggatong. So yan, walang mapupunta sa waste ng ating mga mais. So ito, panggatong natin. So ito na mga ka-farmers yung natapos natin. Siguro ito mga 4 na kilo or 3 kaya. So ito yung magmi-mix na tayo para ipakain sa ating mga alagang manok. Alright. So ito yung feeds mga ka-farmers at ito yung mais natin. Maglalagay tayo nito. Hahaluan natin ito ng konting feeds. Ito yung breeder pellets ng GMP. GMP4. So kahit isa't kalahating kilo lang yung ilalagay natin dito. So yan. Tama na yan. At i-mix lang natin ito. Mas marami itong mais kumpara sa feeds. Dahil yung feeds natin ay nasa 3 kilo, 3 kilo at kalahati. At itong GMP natin na inilagay ay isa't kalahating kilo lang. Alright. So tingnan nyo mga ka-farmers, yung mais yung maunang maubos dyan. So yung manok natin, mais talaga yung inuuna niyang ubusin. So makikita nyo, feeds na lang yung natitira. So ang lakas talaga nilang kumain ng mais. So yan o. Lahat na naiwan, GMP4 lang na feeds. So yan, wala nang mais. O yung whole corn natin. So ganyan sila. Punta naman tayo sa iba.
So ito naman yung asil natin. Tingnan nyo. Talagang inuuna nila yung mais. Pagkatapos maubos ng mais mga ka-farmers, tsaka nila kakainin yung natitirang feeds. So yan yung ating asil. Pati rin ito oh. Mais yung hinahanap. So same din, mais talaga yung inuuna nila. Ito naman yung ating Rhode Island Red na rooster. So same pa rin, mais yung kinakain nila, inuunang kainin. So ano kaya ang meron sa mais na yun talaga yung inuuna nilang kainin? So kahit may mga bulok na mais, kinakain pa rin nila. So kahit mais na lang yung pinapakain natin, hindi nalagyan ng feeds ay ayos lang. Dahil kumakain naman sila. So ito yung mga matatanda nating Black Australorp mga ka-farmers. Ang napansin ko ngayon ay nangingitlog na sila. So merong itlog dito. Yan. Kunin natin. So ito ay ngayon pa lang ito na nag-umpisang umitlog ulit. After na ilang buwan na walang itlog, ito pa lang yung unang itlog nila ngayon. So ang pinapakain natin sa kanila, ito. So may epekto talaga yung pagbibigay. So may epekto talaga mga ka-farmers ang pagbibigay ng mga mais sa ating mga manok. So talagang masustansya talaga yung whole corn dahil ito ay matagal nang hindi nangingitlog at ngayon lang ulit nag-umpisang umitlog. So yan sila oh. Kahit mga matatanda na ito, running 4 years old na ito mga ka-farmers.
Ito din mga ka-farmers ay noong isang araw nagsisimula na silang mangitlog at ngayon consistent na silang nangingitlog. So ito na yung itlog nila. So araw-araw na minsan isa o dalawang itlog ang nakukuha natin. Kahapon nakakuha ko ng itlog dito na sobrang laki. Jumbo size talaga. Doble ang size nitong isang itlog. Yung isa lang na itlog nakuha natin kahapon pero napakalaki. So at least good news ito dahil nag-umpisa na silang mangitlog. So consistent na silang nangingitlog ngayon. So mga siguro ilang linggo pwede na nating isalang sa breeding itong mga manok. Alright. So ito rin ating abuhin mga ka-farmers. Ito meron ding itlog. Nag-umpisa na silang mangitlog. So dalawang itlog yung makukuha natin. Ito yung isa. So ayan. So maaring fertile eggs ito dahil yung meron tayong isang rooster dito na nakalagay. So maaring fertile ito at kung mapapansin nyo medyo may kalakihan na rin yung mga itlog nila. So pwede na itong i-breeding sila dahil normal size na yung kanilang mga itlog. So ito yung gagamitin natin pang crossbreed ng native chicken. Upgraded native chicken. So maganda itong mga manok na ito. Alright. So ito naman yung barred duck natin. Yan, ang lakas din nilang kumain ng mais o yung whole corn. So good news din dito mga ka-farmers dahil yan, meron na ding itlog. So noon nangingitlog na sila pero huminto sa hindi ko maintindihan na dahilan. Pero at least ngayon ay bumalik na ulit yung pangingitlog nito. So hindi lahat dito ay nangingitlog na, siguro tatlo. Yung ito, bata pa ito. Yung iba, bata pa rin. Pero ilang months na ay pwede na itong gamitin sa breeding. So yan, yung itlog nila. Alright. Ito naman yung white leghorn. Wala tayong makukuhang itlog ngayon dahil kaninang umaga kinuha na natin yung tatlong itlog nila. So ngayong hapon walang itlog. Siguro bukas na ng umaga ito magkakaroon ulit. Alright.
Ito naman yung ating mga matatanda na white leghorn cross. So kanina nakakuha tayo ng dalawang itlog. Ito merong isa ngayon. So tatlo lang yung itlog na nakuha natin dito. Alright, napakahaba. So dito rin sa aking manukan mga ka-farmers, hindi lang ako nag-aalaga ng mga heritage chicken, kundi nag-umpisa na rin ako mag-alaga nitong mga oriental fowls. Katulad ng mga asil, itong mga shamo, meron din tayong mga game fowl na pailan-ilan. So nag-umpisa tayo nito dahil ang purpose natin dyan ay kinakailangan ding meron tayong masusupply na pangkarne or meat type na mga manok. So itong mga asil at itong shamo ay maganda ito pang meat type, mga malalaking manok. Kaya nag-aalaga tayo nito, magpaparami tayo para meron tayong maibenta na for meat type na mga manok. So at soon din at makapag-produce tayo ng marami na nito, pwede na tayong magbenta ng breeders ng mga oriental fowls katulad nitong asil at saka itong shamo. So ito yung mga heritage chicken natin. Purpose natin dito ay para pang egg production, makapag-produce ng sisiw para magpapalahi. So marami tayong pwedeng maging, pwede nating magiging product nitong mga manok na ito. Pwede tayong makapagbenta ng mga itlog for table eggs, pwede tayong makapagbenta ng fertile eggs, pwede tayong makapagbenta ng mga sisiw, at pwede tayong makapagbenta ng mga RTL o yung mga manok na ready to lay na. At yung panghuli, pwede tayong makapagbenta ng pang meat type na mga manok o pangkarne dahil dual purpose breed ito, pangkarne at saka egg production. So yan sila oh. So yan, lahat ng naiwan ay breeder pellets na lang, ubos na yung mais. So madaling maubos itong mais nila. So yun talaga yung pinakaunang kinakain nila. So pangalawa na lang yung breeder pellets na inilagay natin.
So yan, pagkatapos nilang kumain, meron silang malinis na tubig. Dalawa yan. Yan at dito. Dahil mahigit 20 itong mga manok na ito, kapag isa lang baka magkukulang yung mga maiinom nilang tubig. So yan ay hanggang bukas na yan. Bukas naman sa umaga, papalitan naman natin yan ng panibagong tubig. So dapat malinis yung tubig. Parati nating papalitan yung tubig ng ating mga manok. So ito naman yung itlog. Yan, merong isa dito. At ito, meron tayong tatlo. Yan. So sa 20 piraso ng mga manok, yan, 20 piraso mga manok, ito lang yung nakukuha nating itlog sa kanila sa ngayon. So ang rason niyan mga ka-farmers, hindi natin masyadong dinadamihan yung pagkain nila. So ang purpose ko naman dito kung bakit inilagay sila dito ay nanggaling ito sila sa breeding pen at para makapagpa-relax naman sila dito. So kapag na okay na yung kanilang mga balahibo at medyo payat na sila, o hindi naman masyadong payat, yun kasing matabang manok mga ka-farmers ay hindi yan, especially kapag may sapula, hindi yan nangingitlog. Kaya inilagay sila dito sa range para yung payat, yung taba nila sa puwet o yung sapola ay matunaw at makapag-produce sila ng magandang klase ng mga itlog. So mga ilang buwan na sila dito. Katapos nito ay mapaliguan natin at gagamitin naman natin do sa breeding. Alright.